Bakit ko nga pala naisipan magtayo ng maliit na sari-sari store? Maliit man yung tubo dito, pero at least meron tayong hinahantay at merong dumarating araw-araw. Medyo matagal ko nga pala hindi sinabi sa inyo to, kahit sa amin hindi nila alam na meron na nga pala akong maliit na sari-sari store. Nagtataka na nga sila kung bakit nga pala lagi akong umaalis sa amin at ito nga pala yung pinupuntahan ko, itong aking munting tindahan. Late nga pala ako nagising ngayon, kaya mag-aalas 9 na nga pala akong pumunta dito, tapos sabay na nga rin pala ako nagsaing, kaya nga ito nagsasaing ako. Nung una nagdadalawang isip rin talaga ako kung itutuloy ko ba talaga itong tindahan na to, pero nakita ko naman at nag-survey ako, marami namang mga bahay dito. Pansamantala nga, gumawa na nga muna ako ng maliit na lutuan dito para kahit papano dito na nga pala ako kumakain at dito makakapagluto na rin ako. Kung napapansin nyo, hindi pa naman gaano karamihan, pero alam niyo bang almost 80,000 na yung nilabas ko dito. Pero halos kumpleto naman na. Hindi rin talaga ako gaano naging active sa pagba-vlog dahil eto nga pala yung inaasikaso ko araw-araw. Totoo nga pala yung sabi nila, kapag meron kang maliit na tindahan, tiyagaan lang talaga sa pagtitinda. May bigas nga rin pala akong binebenta dito, tapos kumpleto din naman ako sa mga frozen foods. Alam nyo ba dito sa compound na to, dahil maraming bata, eto nga nag-stock ako na maraming Frosty dito kasi mabenta to. 5 piso nga pala yung bentahan namin sa Frosty at 5 piso nga din pala sa yelo, pero mineral na nga pala yung gamit naming tubig. San ka pa? Mahigit dalawang buwan pa nga lang ako dito pero marami na yung nangungutang. Yun lang talagang kalaban natin, yung mga nangungutang tapos hindi magbabayad sa tamang araw. Pero dahil business-minded nga tayo, minsan kasi magbabayad nga pala sila after 2 weeks, minsan sa isang buwan, nagpapatong nga pala ako ng piso. Ganito nga pala yan, i-explain ko. Halimbawa, nangutang ka nga pala sa akin ng pancit canton, 14 pesos yung pancit canton, magpapatong ako ng piso, bali 15 pesos siya. Kaya meron tayong calculator dito, talagang pangkwenta nga pala to kapag magbabayad na nga pala yung mangungutang sa akin ng mahigit isang buwan. Sa ngayon, hindi pa naman ako nalulugi, yung mga kapitbahay ko dito at yung mga hindi ko medyo kilala, nagbabayad naman talaga sila. Inayos ko na nga muna yung mga ibang sardinas dito tsaka delata at pinunas kasi medyo maalikabok na. Naalala ko nga pala, may bumibili nga pala sa akin dito ng 5-5 sardines. Eh sabi niya nga daw kamahal, hindi yata updated sa price sa market. Eh sabi ba naman, 15 pesos nga lang daw to dati. Sabi ko naman sa kanya, 2016 pa yon. Charot. Hindi na nga siya bumili sa akin dahil sabi niya ang mahal ko nga daw magbenta. Eh di nalugi ako kung bebentahan ko siya ng 15 pesos. Kasama ko nga pala yung kapatid ko dito. Sabi ko sa kanya, siya muna yung magiging videographer ko, kaya siya yung nagbibideo sa akin. Noong binili ko nga pala itong tindahan na to, meron nga pala siyang maliit na kwarto, pero hindi ko muna kayo i-house tour doon kasi medyo makalat pa. Hindi pa nga ako dyan natutulog kasi magulo pa nga talaga, kaya umuwi muna ako sa amin. Marami naman bumibili dito hanggang tanghali, pero minsan nagsasarado nga pala ako ng 1 PM hanggang 3 PM at matutulog nga din pala ako. Ang sarap sa pakiramdam na unti-unti nga pala tayo nakakapundar. Eto rin talaga yung gusto ko, yung makapagpundar ako kahit maliit na tindahan nga lang. Kaya maraming maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa akin. Magpapautang naman ako dito sa tindahan basta't marunong ka nga lang magbayad.
Oh, kumusta? May benta na ba sa tindahan ko? <laughs> Parang sinolo mo na yung tindahan namin, ah. <laughs> Na, naligo lang ako, ah.
Sigla ko, sabi ko ako yung tindahan niya.
Sabi na.
<laughs> It's a prank lang po pala. <laughs> Kay Boss George to. <laughs>